Wala ba kayo unan? Pwede ba ako humiga?
Ay, pwede naman, sir.
Unan? Tapos ka na ba nananghalian, Nay?
Hindi pa po.
Ay, patay. Alas 12:30 na. Kumusta po?
Ay, mabuti naman, sir.
Oh, pwede ba umakyat?
Ay po, sir. Akyat kayo po, sir.
Pwede?
Pwede po.
Magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Kumusta kayo?
Ay, mabuti naman po, sir.
Matibay pa tong hagdan nyo? Hindi to mabubo.
Hindi naman po.
Ay! Ay!
Sira-sira yung ano, bahay namin, sir.
Ha?
Sira-sira na.
Okay lang yan. Kumusta? Ang laki naman ng bahay nyo.
Ah, sirang-sira na po.
Sira, pwede tayo umupo, Lola? Nay?
Upo kayo, sir.
Opo. Oh. Ayan. Wala ba kayo unan? Pwede ba ako humiga?
Ay, pwede naman, sir.
Unan?
Opo, sir, oh.
Meron?
Mayroon po, sir.
Ayan. Salamat po. Nahilo kasi ako, Nay.
Ah, nahilo kayo po, sir.
Opo. Kaya makikipahinga ako. Tsaka ano, parang uhaw na uhaw ako.
Ay, uhaw kayo.
Opo.
Dali lang po, sir.
Bilisan mo, Nay, nauhaw ako.
Ito po, sir, oh.
Ay, ayaw ko yan. Gusto ko Coke.
Ay, dali lang po, bibili ako, sir.
<laughs> Joke lang, Nay. <laughs>
Aka.
Lagot ka na eh. Nagpapapasok ka basta-basta. Pinahiga mo pa ako. Pinagamit mo yung unan mo.
Hindi po naman, sir.
Ha?
Okay lang po, sir.
Okay lang. Hindi ka natakot sa akin?
Opo. Hindi, hindi po.
Bakit?
Kasi hindi kayo masamang tao, eh.
<laughs> Ay, hindi. Bakit kilala mo ako?
Hindi po.
Hindi. Dito ka na eh. Usap tayo. Huwag kang mag-alala. Hindi nga po kami masamang tao. Mga kaibigan kami. Okay. Itago mo muna itong unan mo, Nay.
Ay.
<laughs> Nagbibiro lang ako, Nay.
Opo, sir.
Nanay, upo ka, Nay.
Opo, sir. Taga saan kayo, sir?
Pasensya ka. Ha?
Taga saan kayo po?
Tega Makati po.
Ay, Makati.
Nay, papakilala muna ako para hindi kakabahan. Ako po si Daddy Frankie.
Opo, sir. Opo, sir.
Oh, kayo naman po, anong pangalan niyo po?
Lolita Blanco. Eh, Lolita Corpus Blanco po.
Lolita Corpus Blanco.
Opo, sir.
Ilang taon po kayo?
68.
Ah, 68 na. Asaan po ang asawa niyo?
Wala po. Nag-alaga kami ng, ano, sir, yung nanay namin, saka yung tatay namin.
Ay, ganun.
Nakalimutan ko. <laughs> Nag-asawa.
Ah, nag-alaga ka ng nanay tatay mo, nakalimutan mo na mag-asawa.
Oh, opo, sir.
Ay, sakto yung pagsilong namin, Nay, umuulan.
Opo, sir.
Nay, idikit, okay na idikit ko to sa yung mic. Kasi maingay, umuulan eh.
Opo, sir.
Ayan. Isa pa, Nay. Yup. Ayan. Ano yung ulit pangalan ni Nanay?
Lolita Blanco Cortez po.
Lolita Blanco. Napansin ko, Nay, kahit luma na yung bahay, pero medyo maluwag naman.
Opo, sir. Sirang-sira na po.
Pero sirang-sira na. Ito yung bahay ng magulang ninyo.
Opo, sir.
Ilan kayong magkakapatid?
7 po. Namatay yung dalawa po.
So, apat, lima na lang.
Opo, sir.
Asan na yung lima?
Nagtitinda na po yung dalawa.
Anong tinda nila?
Yung isda po.
Ah, isda. Kayo po, ano hanap buhay nyo po?
Nagtitinda ng gulay po. Kung minsan nagtitinda ng gulay.
Oh.
Yan po.
Pero, Nay, gaano na kayo katagal nakatira dito?
Matagal na po.
Matagal na.
Opo, sir. Ay, opo, sir.
Oh. Ang galing ng bahay nyo, Nay. Makaluma, pero ang sarap humiga, no? Kasi malamig.
Pasensya kayo na, sir. Tanim. Ano, butas-butas. Sirang-sira na.
Nay, kahit nasira-sira, kahit butas-butas, <clears throat> pero malinis, oh, yung sahig, ang kintab. Pati yung nakatira, malinis din ang kalooban, napakabait pa.
Opo, sir. Opo, sir.
Biruin mo, sinabi ko lang na kunwari nahilo ako. Pinahiga mo na ako agad, binigyan mo kong unan, no?
Opo, sir.
Tapos nauuhaw ako, binigyan mo agad ng tubig. Bakit?
Kasi sinabi yung nauhuhaw kayo eh.
Eh, kaya lang ayoko ng tubig, gusto ko Coke.
Ay, bibilihan ka kayo.
Ay, may mabibili ka rin talaga.
Opo, sir.
Ganun talaga kabait ng nanay, no? Nay, matanong ko, ano nga palang lugar to, Nay?
Dalonggi po.
Dalonggi.
Dulo ng Dalonggi po, sir.
Ah, okay. Salamat, Nay. Napakabait ninyo po, ano?
Opo, sir.
Kumusta naman ang buhay nyo dito, Nay?
Mabuti naman po.
Oh. Kumusta ang kita nyo araw-araw?
Kung minsan po, 200, 300, pagbili ng ulam saka yung bigas po.
Ay, ganun.
Opo, sir.
Ngayon, Nay, marami kayong bigas.
Wala na po tayo. Nagbabayad kami sa utang po, sir.
Ah, nagbabayad. Bakit? Ba't kayo nagkautang?
Yung ano, pagbili ng ano, kung minsan bigas, ulam, ganun. Saka yung ano, bagoong, ganun, sir.
Oh. Tapos ka na ba nananghalian, Nay?
Hindi pa po. <laughs>
Ay, patay. Alas 12:30 na. Ba't wala pa?
Eh, hintayin namin yung ano, yung nagtitinda ng isda po.
Ah.
Wala kaming ulam po, sir.
Wala kayong ulam.
Opo, sir.
Pero nakapagsaing na.
Opo, sir.
Ah, very good. Paano pag hindi dadaan yung nagtitinda ng isda?
Wala po, sir. Wala kaming ulam. Bagoong.
Ah, bagoong. Kawawa naman, no?
Opo, sir.
<clears throat> Pero, ang saya talaga mga kababayan, no? Ito yung makikita mo talaga sa bahay nila. Lumang-luma na. Papakita ko sa inyo mga kababayan mamaya yung labas ng bahay nila, lumang-luma na. Pero magugulat ka pagdating sa loob. <clears throat> Malinis. Tapos napakabait pa ni nanay.
Opo, sir.
No?
Kung hindi ka naglilinis po, ano, ang dumi, madumi.
Oo.
Kung may bisita ka, di ano,
Nakahiya.
nakakahiya po.
Oo. So, Nay, hindi ko na patatagalin. Pasensya ka na kung nandito kami ngayon.
Opo, sir. Opo, sir.
Gusto lang namin makipagkaibigan at makipagkumustahan.
Opo, sir. Opo, sir.
So, mula ngayon, Nay, okay lang ba? Nakaibigan mo na po kami.
Opo, sir.
Wow. <laughs> Matanong ko lang, Nay, hindi ka nag-asawa, kamo.
Opo, opo, sir.
Bakit?
Nag-alaga kami ng ano, yung mga magulang namin.
Bakit matagal nyo ba inalagaan yung mga magulang?
O matagal po, sir.
Bakit? Anong nangyari sa
Kamamatay yung January 5.
namatay noong January 5?
Opo, sir.
Ilang taon nanay nyo nung namatay?
98.
Ah, 98.
Opo, sir.
Oh, talagang mahaba ang buhay, no?
Opo, sir.
Gaano sila katagal inalagaan?
Matagal na po, sir. Nalagaan namin.
Yung nagduduyan doon na nakita ko, kapatid nyo yon?
Kuya ko po, sir.
Ah, kuya nyo.
Opo, sir.
Ilang taon na yon?
Nine ay ano, 70 and 8.
78? May pamilya na yon.
72, sir.
May pamilya rin siya o wala?
Wala po, sir.
Binata rin.
Opo, sir.
Hala. So, kaya kayo yung nandito.
Opo, sir.
Ilan na kayo nakatira ngayon sa bahay na to?
Apat po, ay lima po.
Ah, lima. Talagang magkakasama kayo magkakapatid dito?
Opo, sir.
Ang galing. Buti hindi nagkahiwa-hiwalay yung magkakapatid.
Hindi po, sir.
Oh. Pang ilan po kayo?
Pangapat po.
Ah, pang-apat. Nakikita ko sa inyo na, napakabait niyong tao. Huh?
Kung hindi ka mabait, sir, wala po, sir. Nakakahiya.
Nay, may tanong lang ako. Siyempre, nakikita ko napakabait niyong tao. Ano yung natatandaan mong kabilin-bilinan ng iyong tatay at nanay nung bata pa kayo?
Huwag kayong makapag-away, sabi nila. Kapabait kayo, sabi nila.
Sabi nila, huwag makipag-away.
Opo, sir.
Magpakabait.
Opo, sir.
Kaya yun ang ginagawa mo ngayon.
Opo, sir.
Dahil dyan, Nay, dahil ikaw ay mabuting tao, may regalo si God sa'yo. No?
Opo, sir. Salamat po, sir.
Sabi mo, wala kang bigas.
Wala po, sir.
Pahingi isang sakong bigas, guys. Pahingi isang sakong bigas. Sana. Ayan na.
Dahan-dahan ha, baka mabiak yung ano, yung hagdan. Sige, akyat ka. Okay. Yup. Saan ko to ihagis, Nay?
Di lang po, sir.
Ah, dito lang. Oh, sige.
Opo, sir. Thank you po, sir.
Walang ano man.
Maraming maraming salamat po.
Ha?
Maraming salamat po, sir.
Oo.
Nagbigay kayo ng ano, bigas namin.
Ng bigas namin.
Opo, sir.
Ang problema, yung ulam.
Ulam po.
Eh, alas 12:30 na, wala pa kayong ulam.
Opo, sir. Naghihintay namin yung ano, kapatid ko. Nagtitinda ng isda po.
Na nagtitinda.
Opo.
Hindi ka pa nagugutom.
Hindi pa po, nagmerinda ako.
Ah, nagmerienda naman.
Opo.
Very good naman. Sige, Nay. Dahil sa iyong kabutihan, ay, tagbi-20 pala to. <laughs> Bigay o pambiling ulam, Nay. Ha? Nay, kamay mo, Nay.
Opo, sir.
Oh, 1, 2, ay!
Opo, sir. Ay, sorry po, sir.
Okay lang. 2, 3, 4, 5,000.
Opo, sir. Thank you po, sir. Maraming maraming salamat po.
Ha?
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Bakit?
Mabuti kayong tao po, sir.
Ha? <laughs> Dahil mabuti rin po kayo.
Opo, sir.
Oo.
Salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo po.
Walang. Anong gagawin mo sa 5,000, Nay?
Pagbili ng ulam, saka yung bigas, marami, ano, yung pagbili ng ano, yung merienda po, kung nagugutom ka.
Oo.
Salamat po sa inyo, sir.
<laughs> Ayan. Ganyan talaga, Nay. Pagka ang tao mabait, talagang mabuti rin ang balik, no? Pag mabuti ka sa iyong kapwa, biruin mo si nanay, hindi niya ako kilala, mga kababayan.
Opo, sir. Opo, sir.
Sinabi ko lang na nauuhaw ako, bigyan agad ako. Kahit nakukunti yung pera nila, sinabi kong ayaw ko ng tubig, bili din siya ng Coke. No? Thank you so much, Nay.
Opo, sir. O, salamat po sa inyo, sir.
Napakabait. Oh.
Ang bait-bait niyo po.
Ako po si Daddy Frankie, Nay.
Opo. Opo, sir.
Mga charity vlogger kami. Alam niyo po ba yon?
Opo, sir. Opo, sir.
Nanonood ba kayo sa cellphone?
Opo, sir. Minsan po.
Hinahanap namin yung mga kagaya nating, kagaya niyo po ng mga senior na ganito yung kalagayan.
Opo, sir. Opo, sir.
So, alam ko, hindi man ganoong kalaki yung naibigay ko, mga naitulong ko, yung mga kagaya niyan. Pero sana kahit papano makatulong, no?
Opo, sir. Maraming maraming salamat po.
Walang anuman. Thank you kay Lord, no?
Thank you po sa Lord po.
Yeah, si God lang po ang may gawa ng lahat ng ito.
Opo, sir.
Lord, thank you so much po. Isa na ng mga nanay na abutan natin ng kaunting tulong. Wala po akong ibang hangad, no? Mga kababayan, hindi makapagpasaya, makapag-abot ng kaunting tulong. Dahil yan po Ang kagustuhan ng Panginoon. Always, gumawa lang tayo ng mabuti mga kababayan. Huwag tayong maghangad ng kung ano man sobra or ano man. Hilingin natin na laging malakas ang ating pangangatawan, ilayo tayo sa anumang kapahamakan, disgrasya. Sapat na po yun, ay napakalaking blessing na po yun sa ating galing sa ating God, no? Kaya yun lang mga kababayan. Always gawa lang tayo ng mabuti. Mabuti rin po ang ibabalik ni God sa atin. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nakakapanood ng videong ito. Kabayan, kung sakaling nanonood ka pa sa puntong ito, maghihingi lang ako ng pabor. Pa-share po yung mga videos na ito para mas makatulong pa tayo sa ating mga nanay, tatay, sa ating mga lolo't lola na hindi pinalad sa kanilang kabuhayan. No? Maraming maraming salamat. Magandang hapon po sa atin lahat. Magandang gabi po sa lahat ng nandyan sa premiere natin. Shout out po kay Ma'am Flora's Vlog na lagi nakasuporta kay Daddy Frankie. Mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Magandang buhay sa atin lahat. Thank you po. Nay, thank you po.
Thank you po, sir. Thank you po. Maraming maraming salamat po.
<laughs> Opo.
Maraming maraming salamat po.